So yun mga kamalasigi, time check mga kamalasigi. Yung oras natin mga kamalasigi ay alas 4:30. Yung oras natin at ayun, papaalis na rin tayo mga kamalasigi. Yan, so ngayon mga kamalasigi, nandiyan na rin yung tropa mga kamalasigi. Yan, at papaalis na rin tayo mga kamalasigi. Alright. At huwag na natin tagalan mga kamalasigi at samahan nyo kami at huwag kayo may bitaw hanggang matapos yung ating vlog. Tara, let's go! <clears throat> Abangan nyo na lang mamaya pag nandun na harapin na tayo sa ating lambat. Alright.
A few moments later.
So yun mga kamalasigi, yun o. At ito, umpisa naman tayo sa ating paghila ng ating lambat. Alright, so yun mga kamalasigi ay medyo natanghalian naman tayo ulit mga kamalasigi dahil nawala naman yung ating buya mga kamalasigi. Alright, so naghanap din kami at yun, nagayad-gayad nga kami kasi yung buya natin ay nawala na naman. Pangatlong wala na sa buya natin. Kaya ayan, nahirapan naman tayo sa kalisod. At tayo naman ay naggagayad at sa wakas, nakuha na rin natin yung lambat na ating hinahanap. Alright? At hindi tayo na masyadong nahirapan sa paggayad kasi yung pag-unang sabit ng lambat ng ating ginagayad ay sa atin na kagad. Alright, yun mga kamalasigi. Ang ating kasama pa rin ay si Andre Gia, yung naghila. Dre, kaway-kaway ka muna, Dre. Yan, at saka si Alpha Mart, yung tigsati. Alright. Shout out mo na, idol.
Shoutout pala dyan sa mga viewers ni Boy Malasoge.
You know.
Good morning sa inyong lahat dyan.
Ayun! Ayun, ayun, ayun. So yun, mga kamalasigi, tayo na po ay magsasati na si Alpha Mart at tayo ay magpaandar-andar na. Alright. Sige. Aputol buya. Aputol. Bili ninyo. Doon yun. Oy, pre! Dito lang yung buya nyo, buya. Oh, dito lang yun. Nawala. Oh. Dito lang yun, oy. Dito lang yun, dito. Akin na kayo, ganun oh, akin. Dito lang yun. Pre! Magkatabi yung bili ating pamundo kahapon. Magkatabi, pag yung bayaw nyo, mga ganyan kalayo, tapos pamundo namin dito. Naputol lang yun, naputol. Saan takbo yun? Saan ang takbo? Ang takbo na lang, lambat nyo ba? Saan? Ay, gayad nyo lang, papunta dito. Dito lang yun, dinaanan namin yun eh. Yung kakahila lang namin. Diyan, pwede na kayo magayad. Ganun ang gayad nyo, pre, oh. Oh, patabi.
Alright, sinahira na wala din ang kanilang buyag. Mga kamalasige. Yun, ganoon talaga ang buhay ng ating life. Sige. Andar. Hindi lang pala sa atin mga kamalasige yung hindi lang pala sa atin mga kamalasige yung walang buya. Pati din pala sa mga kasama natin dito. Yung iba din nawala din pala. So yun mga kamalasige, at good morning pala sa ating lahat. Alright?
Wala dito ang laman.
Luzon, Visayas, Mindanao o kaya saan mang sulok ng mundo. Good morning, good morning, good morning to all!
Shoutout sa nakapala.
Yan, at sana mga kamalasige ay nandyan din kayo sa mabuting kalagayan. Alright, so mga kamalasige, at ito pala mga kamalasige yung ating lagay ng panahon. Yun mga kamalasige, oh, talagang maganda at maliwalas yung sikat ng araw. Tingnan mga kamalasige, oh, natingnan nyo mga kamalasige, napakaganda po ng sikat ng araw ng ating araw. Yun, at sige, andar.
Ikaw.
At yung ating panahon mga kamalasige ay maganda din. At yung ating karagatan ay napakaganda. Okay. Right, no? Yung mga kamalasige ay mayroong nagdidikita sa lambat natin. Pilit na yan. Alma Mart! Ako dir! Andiyan na, andiyan na. Pilit na yan, pilit. You know. Alright, mga kamalasige, nagpilit-pilitan na yung ating mga kalambatan dito.
Paano na tayo makakauwi niyan?
Amo! Ayan lang pala. Isda na naman! Alimasag na naman! Ayan pa! Alimasag uli! Isda na naman! Bakoko! Ang laki!
Ayan pa. <clears throat> Ayan pa talaga. Talagang pag si Andre na talaga mga kamalasigi yung hihila talagang walang kawala yung mga alimasag. Mapapawaw ka talaga at mapapasana all. Alright! Ayan na naman. Alimasag na naman uli. Iyo! Ayan pa! Ayun! Ayun na! You know! Wow! Thank you Lord naman uli. Sa binigay mo naman sa amin na blessing. Ayan na! Ayan pa! Ayan pa mga kamalasigi, kung nakikita nyo yan, huwag kayong kukurap at manood na manood lang po kayo. Ayan pa, may kasama pang bakoko. You know? Yun mga kamalasigi, yun pala mga kamalasigi, nahuli na naman natin mga kamalasigi. Oh. Ayan mga kamalasigi. Alright. At saka si Alpha Mart yung nagtatanggal. Habang mayroong naghila mga kamalasigi ng ating lambat, ay mayroon ding nagtatanggal. You know? Si Alpha Mart. Yan. Charles Ababo. Alright. Yun, sa lahat naman ulit dyan sa mga family Ababo. Alright. Lalo na kay Cookie. Alright, no? Shout out dyan sa iyo, Cooks. At sa iyong minamahal. Alright. At shout out na rin sa family Digia. Alright, yun, no? <laughs> Yan o mga kamalasigi, si Andre. Yan mga kamalasigi, si Andre Digia mga kamalasigi ay available pa pala yan. Walang sabit. Di katulad ng iba dyan. <laughs> Alright. Mga kamalasigi, manood lang po kayo mga kamalasigi sa ating paghila. At sana mga kamalasigi ay ma-enjoy at masasayahan kayo sa ating paghila ng lambat pang alimasag. Yun sa mga viewers natin dyan, sa mga nanonood palagi sa ating mga vlogs sa pamumusit, ay wala muna tayong content ngayon sa pamumusit dahil hindi muna tayo ng alimasag pala kami muna mga kamalasigi kasi minsan mga kamalasigi yung ating panahon ay masama. Minsan maabutan kami ng bagyo, malakas na hangin, ulan sa laot, kaya dito muna tayo mga kamalasigi sa pag-aalimasag muna tayo. Ito lang muna yung ating mga content at sana mga kamalasigi sa mga content natin ito ay hindi kayo magsasawang manood dahil makikita nyo rin mga kamalasigi yung tinga-tingas ng alimasag. You know mga kamalasigi, oh? Oh, tingnan nyo yung mga kamalasigi. Alright, you know, may dalawa-dalawa.
Ito yung alimasag, idol. Tapos yung pinaka, ako na isda doon. Yan. Dito mo ibuhos yung alimasag lahat. Yung buhos at lakas. You know! Alimasag na naman! Okay! Alright! On. Sanaul. Kusog-kusog ka doon itong konti, kuya. Aw. <laughs> Yan. You know? Yan. Mga birada nga 1, 2, 3. 1, 2, 3, go. Oh, you know? Alimasag na naman. You know? So mga kamalas, okay, sa mga nanonood pala dyan, kung nasaan man kayo ngayon, alright, nasa bahay man ninyo ay magkape na kayo. At kung nandyan man kayo sa mga nagbabiyahe, alright, ay manatili kayong stay put at manatili. Halimbawa ngayon mga kamalas, ay nagda-drive kayo katulad ni Alpha Mart, yan, na nagtatanggal, ay wow na wow, you know, alimasag. O nandyan man kayo mga kamalasagi sa mga balkonahin ninyo at nagkakape. Yan. Ay manood na manood lang po kayo. Huwag kayong bibitaw mga kamalasagi. You know, kitang. Yung mga kamalasagi, yung tawag dito sa Tagalog ay kitang. Alright, alimasag at bakuko. Yun mga kamalasagi, oh. Yan. Yung mga kamalasagi, medyo mahina yung tinga natin kay sa kahapon mga kamalasagi. Alright, so sana sa ibang ikot natin, sa ikot baba ang bandang baba ay makakadali tayo dun. Sige, tinga na tinga kayo, hilay mo idol. Dito ba tayo idol? Yan. You know, lubos-lubosin nyo na. Damihan nyo na. Alright, ayan pa mga kamalasagi. You know, alimasag, napakakalaki. Blue crabs. You know, at mayroon pang kasunod, you know. You know. Right. Yun, tinga na tinga lang po kayo. You know, alimasag naman ulit.
What's up guys? Ayun pa guys! You know, alimasag na naman. Sana all ka talaga mga kamalasigi. Mapapasana all ka talaga at mapapawaw. Alright, you know. May isda na, may alimasag pa. May pira na, may pangulam pa. Ganun po, kabisig. So yun mga kamalasigi, sa mga viewers wala natin dyan, sa magtatanong dyan kung anong lambat na gamit namin mga kamalasigi. Alright, itong lambat natin mga kamalasigi ay pangalimasag. At yung sukat ng lambat natin mga kamalasigi, 0.5 yung ating kapal ng lambat. Tapos, 5 yung butas. Alright. Tapos yung tindig, 25 mata. Alright. Oh, malaglag! Malaglag idol! Malaglag! Alright. Muntik lang malaglag mga kamalasigi. Pero kapit na kapit talaga siya mga kamalasigi. Sana ganun sana magmahal. Kapit na kapit. <laughs> Uy, ano na yan? Ayan pa. Ayan pa mga idol. Ayan pa. Ayan pa mga idol. Tingnan nyo lang. Huwag kayo kukurap. Alright, so. Ayan pa mga idol. Ayan. You know. Shout out pala dyan kay Bossing from Saudi Arabia. Right. Alright, idol, sana idol, mapanood mo yung ating vlog. At magustuhan mo. Ayan pa. Ayan pa mga idol. Ayan pa. You know. Alimasag naman ulit. What's up guys? Ayan pa guys. You know. Alimasag na naman. Sana all ka talaga mga kamalasigi. Mapapasana all ka talaga at mapapawaw. Alright, you know. May isda na, may alimasag pa. May pira na, may pangulam pa. Ganun po, kabisig. Shout out muna tayo mga kamalasugi. Alright. You know.
Ayan pa. Ayan pa mga idol. Ayan pa. Ayan pa mga idol. Tingnan nyo lang, huwag kayo kukurap. Alright, so. Ayan pa mga idol. Ayan. Yun o.